Hi guys! Welcome back to our channel! Ayan. So today is Sunday. Punta tayo ng mall. Mm. Okay. Ano to?
Yung coffee niya.
Alam mo naman nakarating na ng Japan. No, di ba? Kahit may ulan at bagyo, punta tayo sa labasan para sumakay ng tricycle. Moto. Ayan. Kaya babalik. Ayan. Thank you po. Finally guys, I'm here. Alam mo na nagba-vlog ako eh. Oh, may bio-essence pala dito.
Sure. Meron pa ron. May ilaw, electric select. Pasisindihan niya.
Jollyland.
Gusto mo ng buy one take one coffee? Ano meron?
Buster si Alden.
Blockbuster, blockbuster si Alden.
Buster si Alden.
Ito ba? Ano yan?
Wait! Natin ah. Let's try. Matigas. Tingnan natin kung masarap. Ay, masarap siya.
Mm. Okay. Ano to? Ayan. Nasira ko na yung rice. Yummy. May playground.
Talking to myself in public, dodging glances.
<laughs> At least may nabili naman. Massage. Kaso nga lang, anong oras na? six thirty na. So, hindi na ako pwede. Next time! And guys, kailangan ko kasing palitan lens na. Upgrade. Balikan natin after an hour. Dito naman tayo guys sa Daiso magpabudol. Oh, sarap naman. Ano ba yung gusto mo dyan? Cherries. Oy. Ito. Mga gusto nyo. Rice seaweed. Chin ramen. Korean to. And dito pa guys. Yoppoki Quality Coffee. Ayan o, nasa vending machine sa Japan. Alam mo naman, nakarating na ng Japan. No, di ba?
Shop now and make your season extra festive.
Ito lang bibilhin ko sa Daiso. Oh. Mapabudol naman tayo dito sa takeaway coffee.
Buy one take one. Ang coffee niya.
Bilhin natin. Tingnan natin. Nagpabudol sa <laughs> buy one take one coffee.
Sabi ko na lang.
Ito pala. This is cool. Nangilo. And last stop natin ay ideal para kunin na ang ating salamin. Ayan. Okay. Nag-testing-testing na po at nakuha ko na nga siya. So, uwi na nga tayo. Tayo guys. Wala na yata. Ay, may available pa. Anong gusto nyo? Wala na eh. Next time na lang. Try muna natin guys dun sa Red Ribbon. Wala na din guys. Yan na lang. Next time. Let's go home. Going na out na.